Ano muna, busog na ako. Shout out, guys. Ito, sa Heneral Ferrer TV. Samba po kami, guys. Ano muna sila pagkain. Guys. Punta na po kami kapilya, guys. Sa lokal ng Frisco, Distrito Central. Dito po kami sa palengke, Market. Ayan. Frisco Market. Ayan, shout out, guys. Heneral Ferrer TV, subscribe. Magandang hapon sa inyo lahat, guys. Sa pagsamba namin dito sa lokal, guys. Punta po kami sa lokal, dito po kami sa palengke. Naglalakad, guys. Ayan. Ayan. Kumakain pa si Mrs. ng fish market. Yan. Oh, kaway-kaway naman dyan. Yan, kumakain ng fishball. Ayan. Wala siya pala, may tubig. Ito na mineral, guys. Inumin niya. Yan. Ito po kami kapilya, guys. Dito, oh. Frisco Market. Ayun, sakop ng Del Monte Avenue labas dito, guys. Yan. Labas na kami ng palengke, guys. Ito po mga kapilya. Dito kami sa parada ng tricycle, guys. Yan. Ito na po ang lokal ng Frisco, guys. Masisilayan nyo na, guys. Yung tore. Ayun, guys. Yung tore ng lokal ng Frisco. Distrito Central. Yan. Dito po kami ngayon sa Del Monte Avenue, naglalakad. Medyo stoplight, guys. Yan. Ayan, guys. Ayan, guys. Tawid kami sa stoplight. Ano? Ito na stoplight intersection, guys. Nandito kami sa pedestrian line. Yan. Punta ng kapilya sa lokal. Yung Frisco Distrito Central, guys. Sasamba po kami, guys. Yan. Ano siya? Yan. Ito, guys. Yan. Tawid na po kami, guys. Yan.
Sorry guys, ayan. Kapilya. Sabado ngayon, guys. Ayan. December 13, guys. Ayan. Ito guys, ayan na. Ang lokal ng kapilya. Ang lokal ng kapilya, guys, ayan. Ayan sa labas. Ayan. Ayun, ang oras ng pagsamba, guys. Ayun. Okay. Sa muli. Paalam.